Habang masayang nagkakainan ang mag-ina, biglang nagtanong ang bata, "Nay, pwede po ba akong magkaroon ng bagong bisikleta?" Ngumiti ang ina at sumagot, "Anak, pasensya na, wala pa tayong sapat na pera ngayon. Pero ganito na lang, pagpunta natin sa simbahan, ipagdasal mo na lang na biyayaan tayo para makabili ka ng bike." Kinabukasan, magkasama silang pumunta sa simbahan. Lumuhod ang bata at buong pusong nanalangin na sana bigyan siya ng bagong bisikleta. Pero kinabukasan, wala pa ring bike. Kaya bumalik siyang mag-isa sa simbahan at muling nagdasal. Inulit pa niya ito sa sumunod na araw. At sa ikatlong araw, nang bumalik sila ng kanyang ina sa simbahan, nagulat sila sa isang kaguluhan. Nawawala raw ang imahe ng Birheng Maria. Habang nagkakagulo ang lahat, may nakakita ng isang sulat sa altar. Ang nakasulat, "Lord, kung gusto mo pang makita ang nanay mo, bigyan mo ako ng bike."